Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June twenty-eight, twenty twenty-five. At sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po nating mga manonood dyan, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa June. Ayan, six pa rin tayo dito. Uh, twenty-eight sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. At uh, yan, simplify muna natin sila. zero plus six is six, two plus eight is ten, at two plus five is seven. Ayan, at dito rin po sa bandang gitna, six plus ten is sixteen. Uh, dito sa pangalawa, yan, ten plus seven is seventeen. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, sixteen plus seventeen is thirty-three. Ito po yung unang numero natin, meron tayong thirty-three. At yung kapares niyang numero, yan, dito pa rin po yan sa gitna. Combine lang po natin tatlong numero natin dito. Uh, six plus ten plus seven is twenty-three. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong twenty-three. Uh, meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede rin po natin matayan itong kombinasyon na to. twenty-three, thirty-three or thirty-three, twenty-three. Ayan mga idol. At yan, two digits po sila, twenty-three at thirteen. Kaya susumada din po natin yung mga numero nito. Pero bago yun, simplify muna natin. Unahin natin ang twenty-three, two plus three is five. At dito sa thirty-three, three plus three is six. Ito po ang ating isusumada, five at six. Unahin natin isumada ang five, kukunin natin yung twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Pwede dyan ng fourteen, sumada fourteen. one plus four is five at thirty-two. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa five. At uh, dito naman tayo sa six, kukunin natin yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Pwede rin po yung fifteen, sumada fifteen. one plus five is six at twenty-four. Ayan, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June twenty-eight. Ayan, meron tayong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, six, thirty-three, fifteen at twenty-four. Ayan, rumble pa rin po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, ayan, kinuha natin dyan ang twenty-four, twenty-four and five, twenty-four and five, thirty-two, thirty-two and fifteen, uh, six, and twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating sumada ngayong June twenty-eight. Mayroon tayo rito ng twenty-four five, thirty-two fifteen, at six twenty-three. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung okay po sa inyo, nagustuhan po natin yung mga kombinasyon natin nakuha, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya makakuha tayo ng mga ibang kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.